Si Spiderman, oh. Spiderman. Oh, oh, oy, oy, nag-aura, oh. Spiderman!
Ay, natin yung kay Diwata kahapon. Ito na kaya. Ay, ito na kayo kahapon kay Diwata.
Oh, siya siguro yan. <laughs> Ay, <laughs> bigla na. <laughs> Bigla naman ako sa'yo. <laughs> Guys, shout out po sa inyo lahat. Ayan po.
Shout out.
Shout out kay ano, kay Robin Padilla. <laughs> Ang tagal, ang tagal ng mga diwata.
Doon na na exit. Wala dito.
Saan ang isit ah, dito?
Doon, wala dito. Labas na tayo.
Ah, dito? Dito?
Oh, exit tayo dun.
Ah.
Pabalik tayo. Na exit dito.
Doon po yung pabilihan ng mga pasalubong, oh. Hello po, maraming salamat po sa mga viewers natin dito na nakikinig. Ayan. Tignan mo si ano, si Spiderman, oh. Ayun, oh. Spiderman. Papansin niya, eh. Siyempre, papansin siya kasi magagawa niya yung gusto niya kasi nakatakip siya, eh, ne? <laughs>
Atatawa rin.
Oo.
Sarili.
Mamaya kang tip. <laughs> Ah, walang tip, ah.
Eh? Ayaw ni sir sumakay ng ano, ng roller, roller coaster.
Ha?
Wala daw tip.
Wala daw tip. <laughs> Wala daw tip. Picture-picture lang daw sila, walang tip.
Ang init kayo.
Mainit yan.
Ang init kaya yung mga customer.
<laughs> Nagagalit na siya. Nagagalit na kasi wala daw nagbigay ng tip. <laughs>
Bigyan natin yung kawawa na.
Ito po yung mga rides na binabayar mo. Meron tong one twenty, three hundred, zipline, mga ganyan-ganyan. Basta yun na, bahala na kayo. Basta punta lang kayo dito. Kayo na pong bahala.
Pamasahe galing na.
Oo.
Galing Davao. Hindi na kami makagapang.
Sobrang pagod na.
Buti nga nawala yung init.
Ito po yung mga sasakyan, mga sasakyan ng, ng mga ano guys, oh.
Ito yung sinakyan ko, ganyan ah.
Tignan nyo.
Yung sinakyan ko yun, sir.
Oh, di ba oh? Hindi nakakatakot diyan?
Medyo, kasi high, oh.
Ah, talaga. Ayun oh, umikot na siya oh.
Oh.
Umikot na. Woo!
Yes?
Woo!
Ganyan yan.
Sigaw kayo, sigaw!
Shout out!
Oh, sumigaw na.
Ay, bato siya. Siya pwede.
Wow, nice place and love and beautiful, relaxing. Sabi niya.
Dan? Ano daw?
Na?
Ano daw?
Nice place and beautiful. Oh. <laughs> Sabi daw, ang pogi daw na nakasalamin.
Wow, sana all.
Sana all. <laughs>
Putol yan.
Budol po yan. Huwag niyo pong i-follow yan. Edison Linggahan. <laughs>
Walang sombrero. Lumalaban sa init.
Wala kang sombrero eh.
Layo pa ng nilalakarin natin. Kaya mo?
Papunta na po kami sa ano, sa, ang tawag doon, sa may sasakyan.
Mali na nangyari sa'yo. Kaya pinagdala lang tayo. Sabi niya, ay, konti lang pala ang lalakad.
Kaya
Muli na yung